Ayun, so hapon na naman mga mare. At minamalat nga ang mare nyo. Medyo inuubo nga at sinisipon ang kumaring Resh. Sumabay pa sa hagupit ni Bagyong Kristine, ano ba yan? Hapon na naman nga mga mare at kailangan na naman nating magluto. So for today's video mga mare, bumili kami ng dalawang pirasong bangus at ipiprito namin ito. Pag ako bumibili ng bangus mga mare, pinapadebone ko na siya para madali na lang kainin at safe pa sa mga bata.
Oh yeah.
Dito nga pala kami bumibili kay Aling Josie. Sa wet market po yan ng pamilihan ng bayan ng Solano. Nung naghihintay kami, nakita ko yung paa namin ng asawa ko. Mas maganda pa pala yung paa niya kaysa sa akin. Kahit papano, gumanda naman yung paa ko kasi bagong pedicure. Gusto ko lang naman talaga i-flex yung bagong pedi ko. Natapos na nga i-debone ni ate yung bangus namin at pinachop na rin namin para diretso prito na lang kami. Dito nga sa taas ay nakita namin na pwede na pala yung hagdanan. Yung dating escalator pala yun mga mare. At bumaba na nga kami para bumili ng buro. Ipapartner namin sa pritong bangus ang buro. Kumakain ba kayo ng buro mga mare? Usapang buro naman, naalala ko na naman yung papa ko. Mahilig kasi siya sa burong isda. O kaya naman, burong hipon. Minsan, kung may mga isda kaming hindi nakakain, ginagawa niyang buro ito para maging ulam. Pero alam niyo mga mare, nung bata ko, hindi ako kumakain yan kasi ang baho-baho. Kapag niluluto pa lang ng mama ko, nagsisilabasan na kami ng bahay kasi hindi maganda yung amoy. fifty pesos nga lang ang binili namin dyan, mare, para hindi naman masyadong marami. Nakabili din pala ako ng talong, dalawang kilong talong. At shoutout nga pala sa kumare kong nagbenta sa akin ng talong. Ang gaganda ng talong mga mare, walang tapon. Minsan may mga nabibili kasi akong may mga uod, kaya nakakalungkot. Kaya minsan tinatapon na lang. Dito nga sa parteng ito mga mare ay hinugasan na namin isa-isa yung bangus para naman matanggal yung mga natitirang tinik. Pagkatapos naman mahugasan mga mare ay nilagyan na namin ng pampalasa. Binudburan lang namin yan ng asin. Nakita nga ng asawa ko kung paano daw maglagay ng asin ang mga chef. Pinainit na nga namin dito yung kawali at naglagay na rin kami ng asin. At saka namin inilagay isa-isa yung mga bangus. Hindi nga dapat ganyan ang hiwa niyan mga mare, pero nahiwa na kasi ng kasama ni Ate Josie. Habang nagpiprito nga kami ay kumuha ko ng isang pirasong luya at hinugasan ko nga ito. At dahil may ubo at sipon ng kumare nyo, gagawa tayo ng salabat mga mare. Tried and tested ko na to mga mare. Nare-relieve niya kasi ang paghinga paggabi, lalo na pag mainit-init pa na iinumin mo. At habang sinalang ko nga yung salabat ko ay gumawa na rin ako ng pangsahog ko sa burong isda na binili namin kanina. Hiniwa ko lang yung luya mga mare ng pahaba, pero naisip ko, meron palang nabili yung mister ko ng pang-mince ng garlic at kung ano-ano pang panahog.
Kaya dali-dali ko siyang inutusan. Habang kinukuha nga niya yung chopper ay tinadtad ko pa ng pino yung luya. At ayun na nga, nilagay ko na lang yung bawang, luya, at muntik ko pang makalimutan, sibuyas pa pala. Madali na lang ngayon mag-chop ng mga panahog mga mare. Kasi may mga nabibili na tayong mga electric chopper o kaya mga manual chopper o kaya food processor. Kaya mas madali na lang mag-prepare ng mga sangkap. Kaya na nga, dinurog-durog ko na yung mga sibuyas, bawang at luya. Hindi ko na siya gaanong pinino mga mare, para ready to put na. At habang sinasala nga namin yung last batch ng bangus ay nag-init na rin ako ng mantika sa kabilang palayok. At ginisa ko na nga yung mga sangkap mga mare. At pagkatapos ay nilagay ko na rin yung fifty pesos na buro. Yung isda nga pala ang kinuha namin mga mare. At ayan, nilagyan ko lang siya ng konting tubig para madurog yung isda. Kayo ba, paano kayo magluto ng buro? Kasi hindi na namin nilalagyan ng kamatis. Yung iba, naglalagay sila ng kamatis pampalasa. Para sa akin kasi, pag nilagyan mo ng kamatis, mas mabilis siyang mapanis at maasim. Mas masarap pa rin talaga pag natural na buro. Yung wala kang ilalagay na pangpaasim. Ko na rin nga pala ng asin at pampalasa yung buro. Sunod naman mga mare ay prinito ko na nga yung talong. Masarap na partner ito ng buro mga mare. Siguradong mapapakain ka ng marami. Sabayan mo pa ng bagoong na may kalamansi at saka sili. Wow, ang sarap! Busog na naman ang taong ito. Yun lang, salamat!